Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat at araw ng Miyerkules ngayon. Napakabilis ng paglipas ng panahon talaga. Eh, October na, mga ilang araw na lang, November na, mag-December na naman. At ayan, December, magbe-birthday na naman po ako. Birthday ko po ay Pasko. So, ang bilis natin, ano, parang kailan lang, eh, nai-imagine ko, bata pa lang ako, ngayon matanda na ako, guys. <laughs> So, anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at welcome, welcome po sa aking YouTube channel. Yan po. Eh. Kahapon, nag-video ako. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay i-continue ko yung aking kinukwento tungkol sa aking karanasan sa buhay. Alam nyo guys, isa akong batang gusgusin. Kung naaalala nyo si Lyca Gairanod, ganyan ako sa kanya. Gusgusin, namumulot, nag-aaral, wala akong tsinelas. Nung nag-aaral ako, grade 1, magkaroon man ako ng tsinelas, yung isa pula, yung isa asul dahil napupulot ko lang. At napupulot ko lang yon at malaki pa sa apa ako nung ako'y nag-aaral. So, sobrang hirap ng buhay namin dahil sa kahirapan ng buhay namin, yun ang naging, parang naging matured, maagang naging matured yung aking pag-iisip hanggat sa nangarap ako dahil yung mayroon kaming kapitbahay na nag-abroad dati. Nag-abroad siya dati tapos eh siyempre kapag nagbabakasyon sila ay siyempre may mga pasalubong, may mga tsokolate. Siyempre nakatingin lang ako, bata, bata pa ako, nakatingin lang ako sa kanila habang kumakain sila ng mga tsokolate at hindi man lang sila namimigay sa totoo lang. At kapag nakikinood ako ng TV, naranasan ko yung pinagsasaraduhan ako ng bintana, pinapaalis kami, ayun. Dahil nakakinood nga kami ng TV, dahil nga wala kaming TV, ang ilaw namin gasira lang, ayun, di gaas. So, yun ang ano guys. Ngayon, yun ang parang nagbukas ng aking maganda, actually itong kwento ko sa buhay, maganda ito sa mga kabataan talaga na may pangarap sa buhay. Kasi ito talaga yung realidad na naranasan ko talaga sa buhay. Sobrang hirap ng buhay namin. Sobra, sobrang hirap ng buhay namin. Ayun nga, nag-aaral ako, ang bag ko, minsan plastic o kaya yung sako, yung sakong bag yun. Minsan nilalagay ko lang sa plastic, yung lapis ko, kahit kaganito na, pinagtsatsagaan ko pa rin yun. Basta lang mayroon akong pansulat. So, ayun, nag-aral ako mabuti. Actually, guys, hindi naman sa pagmamalaki may maganda yung ano ko, mga grades ko kasi hanggang high school nag-o-honor ako. Nag-o-honor ako, guys. Hindi ako bumababa sa top 5 hanggang high school yon.
So, ayun nga, tuwing mayroon nagbabakasyon sa amin na galing abroad, marami silang tsokolate, mapera sila, ganyan. So, nakatingin lang ako, bata bilang bata, nakatingin lang ako. Hindi man lang ako bigyan ng konting tsokolate, kumbaga ano. Siyempre, ang iba kasi yung tingin sa mahirap at saka sa mga mayayaman. Yung bang, siyempre kapag mahirap ka, iitsapwera ka ng mga may pera. Yun ang naranasan ko. Hindi ka papansinin, para ka lang bang pusa na binubugaw, ganun. Parang binubugaw yung alis, alis, parang ganun ba? So, namulat ako ng ganun sitwasyon at nangarap ako sa buhay. Sabi ko, balang araw, makakasakay din ako ng eroplano. Yun ang nakatatak sa isip ko talaga. Sabi ko, mag-aaral ako mabuti at balang araw ay makakasakay din ako ng eroplano. So ayun guys, nag-aral ako, nag-aral ako. Tapos eh, nung nakatapos na, actually nung elementary ko, ay namasukan ako guys, namasukan ako nung ako'y elementary. Habang ako'y namamasukan, sabi ko eh, wag na lang akong swelduhan, pag-aralin na lang ako ng elementary. Kasi kaharap lang namin yung ano eh, yung eskwelahan. So ayun ang nangyari. Yun, nag-aral ako, tapos eh, pag recess, yun, umuwi ako ng bahay para magsaing. Tapos pagtapos ng recess, bumabalik na naman ako sa school kasi nga kaharap lang yung school. Yun, nakatapos ako ng elementary, umuwi na ako doon sa bahay kasi medyo hindi kagandahan yung pag-uugali yung naging amo ko. Binabatukan ako palagi sa konting pagkakamali. So, umuwi ako ng bahay. Tapos, nung umuwi ako ng bahay, namamasukan ako, inipon ko yung pera para mayroon akong pambili ng mga gamit sa school, para sa high school. Ngayon, mayroon akong stepfather na sobrang bait. Ayun, sinusuportahan niya naman ako. Kaya nung nawala na siya, patay na siya, no, kaya nung nagkasakit yun, namatay yun, eh talagang lahat ko naman gastos, talagang kung gaano yung pinakita niya sa akin na pagmamahal bilang anak, yun din ang pinakita ko sa kanya bilang tunay na tatay. So, kaya depende sa mga mayroon mga stepfather dyan, stepmother, yung mga stepmother kailangan maging mabait sa mga step daughter nyo or step son para babalikan din kayo ng kagandahan katulad ng ginawa ko. So hanggat sa, ayun nga, nag-aaral ako, high school, wala akong pamasahe, eh, naglalakad lang ako sa release ng train kasi medyo malayo yung eskwelahan.
So, ayun nga guys, 1 hour akong naglalakad para hindi ako, ayaw na ayaw ko talagang nalilate kahit nung nag-aaral pa lang ako. Ayaw na ayaw ko talagang nalilate hanggang ngayon dito sa trabaho ko. Kaya tingnan mo, pumupunta ako dito maaga pa. Eh, 6:30 ang aking login, pero 5 o'clock nandito na ako sa trabaho ko. So, mag-vlog ako o hindi, nandito na talaga ako. Minsan nandito ako maaga, hindi ako nagba-vlog. Eh, kasi, kumbaga, dito, inuuna ko yung pag marami kong gagawin, ayun, inuuna ko na para hindi ako nai-stress, ganyan. Kasi ako lang yung bagang, ako lang, kumbaga, ako yung mas marunong na sa mga ginagawa dito. So, ayun na nga guys, nakatapos ako ng high school. Pagdating ko ng Maynila, eh, nag-ano ako, nagtrabaho ako ng waitress. Ayun, bilang stepping stone ko yun guys. Habang nagtatrabaho ako, meron akong nakilala na nag-alok sa akin pa-abroad. Ayun, eh sabi ko wala akong perang gagastusin. Hanggat sa sabi niya sa akin, walang problema, pwede, pag nakapasa ka, pwede ka naman mag salary deduction. Ayun, di, ayun, sinubukan ko, di nakapasa naman ako. Ayun, pumunta ako ng Saudi, nagtrabaho ako doon bilang janitress, naglilinis sa hospital, kumbaga, ayun nga, janitress nga. Tapos, eh, mababa lang ang sweldo noon, inipon ko. Tapos, yun, umuwi na naman ako, natapos ko kontrata, napunta na naman ako sa Singapore. Pero hindi ako nagtagal sa Singapore dahil yung magiging amo ko sana ay yung parang gagahasain ako, naghubad sa harap ko, ayan, tumakas ako doon, nagpunta akong Philippine Embassy. Marami ako guys karanasan sa buhay, kaya kumbaga naging matured ng maaga yung pag-iisip ko sa maliit, yung 7 years old pa lang ako, marunong na akong maglutong sinaing. Ang nanay ko, ang tatay ko, yung stepfather ko, iniiwan nila, walang bigas sa bahay. Pagdating nila, kakain na sila. Ganun bang mga ganun paraan, hindi ko alam kung papaano kasi 7 years old pa lang ako, masinop na talaga ako guys sa pera. Yung bang, yung kahit sentimo, tinatago ko talaga yon. Eh di ba noon, murang-mura pa yung mga bilihin. Ayun, pag meron akong naiipon, sa edad na 7 years old, meron akong naiipon, binibili ko yun ng kalahating kilong bigas. Oo. Tapos, eh, yun, sinasaing ko. Yung ginagawa ko para magkasya sa amin, nilalagyan ko siya ng maraming tubig para magkasya. Ngayon, nanghihingi ako ng mga gulay-gulay, tapos ginigisa ko siya. Ginigisa ko. Pagdating ng aking nanay, mayroon ng pagkain. Nagtataka sila kung bakit may pagkain na wala naman silang iniwan sa akin. Eh kasi nga, iniipon ko yung konting sentimo na nagkakaroon ako dati. Tapos nung humantong naman ako mga 8 years old, natuto akong magbalot ng mga candy. Yun guys, natuto akong magbalot ng mga candy.
Nung nagbabalot naman ako ng mga candy, weekly akong sinasahuran. So natutuwa ako, marami akong pera. Siyempre, bata, 8 years old. Pero hindi ko yun guys ginagastos bilang ibili ng kung ano-ano. Hindi. Iniipon ko yun para kapag nawawalan kami ng gaas, ng bigas, meron akong pinambibili. Katulad niyan, pag walang bigas, yung nanay ko nandoon nasa bukid, ayun, wala kaming taniman, wala na, yung baga nagtatrabaho lang, binabayaran lang sila, ganon. Eh, tapos yun, pag walang gaas, minsan gabi na sila umuwi, di may ilaw na kami, may bumili ako ng gaas. Noon yung 20 pesos, yung 20 pesos, yung 25 pesos, ang laking halaga, malaking halaga na yon. So, yung 10 cent nga, yung centavos, yung dilimon ba, kung ano yung dilimon, yun. Ang laki na ng tuwa ko noon, ang dami ko nang nabibili. Ayun, nag-mature talaga guys yung aking pag-iisip. Hanggat sa, yun, nakapag-abroad ako, hindi alam ng magulang ko na nakapag-abroad na ako, nalaman nila nasa Saudi na ako, nalaman nila magpapadala na ako ng pera, nagtaka sila kung paano ako nakarating ng ibang bansa. So, ganun lang. Hindi nila alam na nasa abroad na ako, ganun. Kaya nga, ito lang yung aking maipagmamalaki ko sa sarili ko, yung meron kasi akong abilidad, yung para bang positive ako palagi mag-isip. Positive, hindi ko iniisip na hindi ko kaya. Iniisip ko lahat kaya ko. Kahit sa pag-a-apply ng mga trabaho, ganun ang ginagawa ko. Kinakabahan ako pero nagdadasal ako niyan bago ako pumasok ng interview. Palagi ako nagdadasal. Sabi ko, sana masagot ko lahat ng mga katanungan. Basta positive thinking lang ako palagi. So, ang dami kasi guys nagtatanong sa akin kung paano raw ako nakarating ng Europe, paano raw ako nagkaroon ng mga ganito. Kasi nga sa hirap nung kadalasan na nagtatanong sa akin, yung mga kakilala ko rin kasi yung nakakaalam ng buhay ko ang nagtatanong sa akin. Kasi nga alam nila yung kung ano yung hirap na dinanas ko, kung paano ako nakapag-aral, kung ang daming katanungan nila. Kaya minsan nasasabi nila sa akin, eh, wala raw akong kapantay doon sa lugar namin kasi nga lahat ng mga nag-a-abroad doon, yung mga mapipera lang. Kasi siyempre gumagastos, lakad ng mga papeles, ganito, ganito. So ayun nga, ang dami nilang tinatanong nila sa akin, yung mga kababata ko noon. Kasi alam na alam nga nila na sobrang hirap ng buhay namin. Kahit nga ngayon, eh, nahihiya akong makipagkwentuhan sa kanila kasi nga yung buhay nila noon, ano, Talagang sagana. Kami sobrang hirap talaga kung kutya-kutyain ako nung bata pa ako, gano'n na lang. Kaya yun ang tumatak talaga sa isip ko na sabi ko balang araw, hindi lang lalagpasan ko kayo. Yun, di ba yung mga positive thinking ba na gano'n, guys? So, kaya doon sa mga may mga bata pa na nangangarap kayo, sige lang, basta ang wag kayong pupunta sa mga, pag alam nyo nang makakasira sa buhay nyo ang isang bagay, umiwas kayo. Oo, kasi ako guys, nung nag-high school ako, hindi rin ako, nagkaroon ako ng barkada na mga tomboy-tomboy, yung parang may mga bisyo-bisyo. Tapos na-realize ko na hindi ito makakatulong sa buhay ko. Nilayuan ko siya, nagpunta ako ng Maynila, doon ko hinanap yung aking swerte. Ayun, nag-apply ako, nanirahan ako mag-isa. Ayun. Kaya minsan guys, alam mo, minsan napakasarap talaga yung makapag-abroad ka rin ng hindi ka humingi ng tulong sa pamilya mo. Yung sarili mo lang ba? Kasi minsan may mga nakikita ako na may bang may pamilyang sinusumbat nila doon sa kapatid nila, o kung hindi dahil sa akin, hindi mo narating yung ganyan, ganyan. Kaya pag nakakapanood ako ng ganyan dito sa, halimbawa sa TikTok o kaya kung sa YouTube, sa social media, sa madaling salita, naiisip ko sa sarili ko na ay salamat at hindi ako nangailangan ng tulong sa mga kamag-anak or pamilya or kasi sa pamilya ko naman, eh, wala naman talaga akong mahihingi. Wala naman sila talagang maisusuporta sa akin dahil nga sa sobrang hirap ng buhay namin. So, ayun lang guys. At bukas ulit, magkukwentuhan po ulit tayo. Itutuloy-tuloy ko hanggat sa marating natin at kung paano nga ako napunta dito sa Sweden at paano ako nakatanggap ng trabaho, kung paano ako nakapasok ng trabaho, yung journey ko ba, ikukwento ko sa inyo yung aking journey guys. Kaya yung mga kabataan dyan, eh, wag po kayong sumali sa mga hindi maganda. So, yung mga ibig sabihin yung hindi makakatulong sa inyo. Iwasan nyo yon kung gusto nyong gumanda ang buhay nyo, kung gusto nyong meron marating ang buhay nyo, iiwas nyo yung sarili nyo sa kapahamakan. Yon ang natutunan ko sa buhay dahil ako dati na napapasama ako sa masamang gawain noon, yung bang mga NPA, NPA, sinasali-sali nila ako noon. Kaya nga lakwatsira ako sa amin eh. Kaya nga sabi ng mga tao sa akin eh, pukpok daw ako eh. Hindi nila alam na parang nasasama ako doon sa yung mga NPA. Di sa, alam mo naman sa probinsya, sa Bicol, ganyan, nasasali ako sa ganon. Palagi akong hinihikayat ng mga barkada kong mga tomboy.
Na ganito, ganito. Kaya gala talaga ako. Layas kumbaga. Kaya ang iniisip ng mga tao masama sa akin. Pero hindi naman ako naaapektuhan kasi alam ko kung sino ako. Alam ko kung ano yung ginagawa ko. Eh kahit na ba kami magtabi na sa higaan eh. Eh kung wala naman kaming ginagawa, anong masama eh. Kasi ganun nga sa probinsya, di ba yung mga RNPA ganun. Kahit magtatabi kayo guys, magtatabi ang ano, walang mga ganon-ganon yung mga iniisip ng ibang tao na porket nagtabi kayo, eh, meron na kayong ginawang masama. Hindi. Kaya hindi ako naaapektuhan sa mga ganon chismis kasi alam ko kung sino ako, alam ko kung anong ginawa ko sa buhay. So, ayun lang guys. So guys, hanggang dito na lang muna kasi mahaba na. Bukas naman ulit tayo magkukwentuhan at ito talagang kinukwento ko sa inyo, talagang totoong nangyari to sa buhay ko guys. Sinishare ko lang dito yung aking kwento ng buhay, ayun, para kumbaga ma-share ko lang, gusto ko lang i-share yung aking naranasan, yung aming kahirapan sa buhay. So guys, see you on my next video. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe nyo po at pakipindot nyo ang bell button para po ma-notified po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po. See you on my next video. Bye-bye.